For today's video po pala, mga idol, ay magluluto po ako ng sinunggaok. O, ito po yung aking lutong sinunggaok ko. Yan o, napakasarap po niyan. So yan, dahil po malalaki na po yung aming mga manok na alaga dito sa aming bahay. So maghuhuli po ako ng manok. At saka ito po pala yung mga itlog ng mga inahing manok ko. So yan, yung aking mga siling tanim, yung kanyang bunga. Napakaganda po ng bunga niya. So naman po pala yung aming munting bahay na nakatirik lang po dito sa amin sa lugar ng Barrio Site sa Cagbacong, Legazpi City. Ayan nga po, bali nanghuli na po ako ng manok na aming kakatayin. So dalawa po yung aking nahuling manok. So ayan na nga po yung dala ng aking misis na dalawang manok. So siyempre, nagpainit agad ako ng tubig na mainit para pang balat po ng, o pangbunot ng balahibo ng manok. So yun nga po, tinulungan na rin po ako ng aking misis para madali po naming matapos yung pagbubunot ng balahibo ng manok. So ayan na nga po, natapos na namin yung pagbunot ng balahibo. So siyempre, dinoble linis ko po yung ating manok na native. So yan nga po, hinuhugasan ko ng maayos. So tinanggalan ko na rin po pala yan ng laman loob. So pagkatanggal ko po ay tinadtad ko po sa tamang pagkakahiwa yung ating manok. So pagkatapos po ay ayan na, ready na po yung ating rekado sa pagluluto ng ating sinunggaok. So ayan po, may gagamitin tayong dalawang buko dyan, tapos mga rekado. So, sinalang ko na po pala yung kawali. So hindi ko po pala na-videohan yung paggisa ng ating mga rekado. Kaya nilagyan ko po pala ng takip para lumambot siya. So habang pinapalambot po yung ating karne ay binalatan ko na po pala yung buko na gagamitin sa aking niluluto. So kukunin po pala natin yung kanyang sabaw para ipangsasabaw po sa sinunggaok. So yun nga po, nilagay ko na yung dalawang pirasong buko na pinangsabaw ko po dito sa ating niluluto. So dinagdagan ko na rin pala ng asin na pangpalasa, tsaka paminta. At syempre yung pampalasa din na vetsin, sinabay ko na rin po dyan.
So, pagkatapos nga nun ay hinalo ko lang, tsaka binalik ko yung takip para kumulo siya at lumambot yung karne. So, ayan nga po yung aking misis, dahil nga sinipag siya ay nagwalis. So samantala naman po kay kumuha ng dahon ng tanim kong sili. Ayan, pangahalo po natin yan dyan sa ating niluluto. Kinayod ko na din pala yung buko na ihalo natin sa ating niluluto. So yan, hinalo ko na rin pala yung papaya nung lumambot na yung karne. Tsaka sinabay ko na rin pala yung dahon ng sili. So, sinunod ko na rin yung laman ng buko. Yung dalawang pirasong laman ng buko. So, balik natin yung takip para lumambot yung ating niluluto. So yan na nga, pagkatapos ng ilang minuto, yan ay po yung ating sinunggaok na niluto. So, kita nyo naman kung gaano kasarap yung ating niluluto. Ayan nga, dahil uulan, tamang-tama pong humigop ng sabaw itong aking sinabawang manok. Ayan na nga yung ating niluto. Sinalin ko na po sa buko ng niyog. Kaya ready na po tayo kumain. So niyaya ko na po pala yung aking mag-iina dyan. Dahil nakahain na yung ating pagkain.
Kain tayo, mga idol. Sabaw. Sarap. Sarap, mga idol. Hi, guys.
Hello, guys.
Sili.
Ang kulang lang. Chicken. Buto-buto.
Sarap ng sabaw. Tamang-tama ngayon tag-ulan. Tamang-tama yung pagtamis ng buko sa ano, sabaw. Para sumipit yung manok. Yung tigas ng manok, tama-tama lang. Ano ako?
Hello guys. Hello guys. Kakainin
Sarap.
Hello guys.
Yung bao. Tawag dito sa luto na to. Anghang yung amoy ng buko.
Let's go. Sarap.
Kain mo kain. Kain.